Wow, ang liwanag naman. <laughs>
Hindi pipicture.
Ah, video ko.
Eh, puro puti ang dating eh.
Oo nga eh, maputi oh.
Oh, maso-maso. Happy burger.
Ayan oh.
Pababa ulit.
Napapanood mo na yun si ano, si...
Sino?
Ba, ganda naman ni Ray. Aba, dami namang ilaw. <laughs>
110 yung may chocolate. Saka 100.
Ba, ano man pinagkakakain din eh?
Wala, mga ano.
Ha? Paseo. I love Paseo. Pasko na? As in Pasko na? O, doon naman tayo mag-picture.
Ah, ay pala, ano kainan?
Oo, kainan pala to. Oo.
Ramen.
Sorry na kayo, nakakain na kami sa Crazy Baboy.
Sushi.
Hello, Ining.
Unlimited Korean.
Ano yan? Liwanag na. Ano lang ngayon, October?
Yeah, 20.
Si Brother Muralio. Nung uso yung gano'n, yung silang mag-anak nakita doon. Aba, di ako nakigayo. Punta din ako. <laughs> Ang ganda dito, puro ilaw.
Kaya nga.
Oo.